Hi guys! Good morning! Have a lovely weekend. So kahapon guys, mayroong market. So nag-market kami at mayroong babae ba nagdala siya ng 1 tree na mga sari-saring mga halaman. Di nakita ko ito. So sinundan ko siya at binili ko agad ito. So yung snake. Oh, mura lang ito guys at mayroon pang label snake plant na $2. So binili ko agad. At saka ito yung peace lily niya, oh, mayroon siyang bulaklak. Nag-yellow lang siya pero okay lang ito guys. So $5 ito, binili ko. At ayan, peace lily. So maganda siya guys, pang indoor. Mayroon akong friend sa market. So dating friend ko siya sa market at sabi niya, alam niya na gusto ko itong ano, yung snake plant. So nakita niya ako, nagbili ako ng snake plant. And then sabi niya sa akin, marami akong snake plant, bigyan kita. So umuwi siya kasi nasa town lang siya, no, at saka walking distance lang ang bahay niya. So binigyan niya ko, ang laki, oh. So mayroon ako ibang variety, very light daw ang kulay. So ito, oh. At mayroon siyang at mayroon ding ano, yung tinatawag na may anak na, no. Para sa akin tatawagin ko siya may sucker, no, may saha na siya. So binigay lang niya ito sa akin. Ang ganda, oh, ang laki pa. Kasi sa Bunnings guys, nagtingin ako ng mga snake plant. Malaki na mga snake plant gaya nito. At saka yung iba na mayroong yellow sa in the end ng leaves nila. Ang mahal talaga guys, almost $100 ang isang paso. Malaki na plant. So ito ang ano, so ito yung binigay niya sa akin pero parang na ano ko, na embarrass ko ba. So nagbarter, binartiran ko siya ng ano, hazelnut kasi mayroon pa kami natira na hazelnut. So pero konti lang ang ano niya, ang gusto niya. So binigyan ko siya ng mga 2 cups of hazelnut. So ayan, at mayroon tamang-tama, mayroon din akong pot na pwede ko siya ilagay dito. At saka hindi ko na siya i-change ng paso. So pwede ko din siya dito ilagay guys. Ayan, oh. Ayan, bili si Mr. ng ano, isang pot, ceramic na pot. At hindi pa niya tinatago pa niya. Pero alam ko, <laughs> nakita ko nandoon sa town. So bumili siya. So after Christmas na lang kasi mag-unboxing kami ng mga Christmas present. So after Christmas na lang ako mag-repotting ito. Ayan. So ito, tamang-tama ito, malaki itong ano. So may nabili ako last year. So naghihintay siya ng ano, ng plant na Maano ko to, malagay ko dito. So ito na, tamang-tama na ito, oh. Ayan, lagyan ko lang siya ng liquid fertilizer para hindi siya mag-yellow. Ito lang ang nabili ko na dwarf na Sansevieria, yung snake plant. Ayan, ito yung itsura niya, oh. Kung mag-multiply na siya, ay yung pag mag ano na yung mga dahon niya, marami na yung mga dahon niya. So ano siya, ma widespread talaga ang ano niya. So ito yun ang gusto ko, yung malaki na ano, yung malaki na Sansevieria. Pero mahal talaga guys, yung malaki na yung kasing haba nito. Mahal, almost $100 nga. So ito na lang nabili ko. Nabili ko ito siguro mga ano ito, $13. So mahal talaga. Ayan. So compare dito, oh, $2 lang ang nabili ko guys. So ibang uri din ng Sansevieria.